Yun.
Kulot, ikaw nakain na rin.
Yan guys, nakakain na ba kayo nito? Ayan o. Ayan. Ano po kaya ito guys? Kung kayo ay nakakain na. Ito po ay pako. Ayan. Nilalahokan po ito ng sardinas. Tsaka ng gata. Pwedeng sardinas lang kung wala kayong gata. Ayan. Ito po ang pang-ulam dito sa Quezon. Ayan, ang sikat na pagkain dito. Kala ko nga po nung una ito ay damo lang. Sabi ko bakit kinakain yung... Ito pala ay nakakain dito, pako. Ayan po guys, oh. Ayan oh. Oh, halagang 20 lang, oh. May pako na, may pang-ulam na. Ayan po ang aking tagahimay. Hindi ako marunong maghimay. Hindi ako marunong maghimay ng pako kaya yun, may tagahimay tayo. Ayan, si Ate Camille. Napakasipag maghimay. Ganun pala ang tamang paghimay ng pako kasi ginagawa ko guys kanina parang himay malunggay. <laughs> Hindi pala ganun. Ayan oh. Daming pako. 20 pesos lang yung bili ko. Ayan, 20. Pero magkano ba ito sa grotto? May tindang ganyan sa grotto guys. Eh. May mga nagtitinda rin doon ng mga suso. Magkano ganito, Camille, sa grotto? 20 rin din ano, nakakabili rin. Yan po ay nakukuha lang din sa mga tabi-tabi. Sa mga gubat-gubat, mayroon kayong makikita ng ganito pong style niya. No? Pag nakakita kayo medyo kulot, yan ay pako na. Huwag na kulot na buhok ha. Ayan. <laughs> Ayan, pakita ko sa inyo. Medyo blurred dito sa pwesto ko. Dito tayo. Yun, oh, kitang-kita talaga dito. Maliwanag. Ayan guys, ang itsura niya, no. Ayan, pakita ko sa inyo na yan, oh. Maliliit ang dahon na medyo kulot. Yan po ay pako. Ito nga ba yung ensalada pa kung ano rin, ano, yung ginagawang dito po kung wala kayong gata, pwede nang kahit sardinas lang.
Oo, ensalada.
Ihahalo mo lang siya sa sardinas yan, ganito. Pag nahimay, ihahalo mo sa sardinas. Hugasan pa ba yan?
Hmm.
Yun. Uhugasan pa yan. Bago mo ihalo ang sardinas. Pwede ba century?
Pwede naman.
Ayan, pwede. Pwede pala to yung ganito. Century.
Yan, pako. Kung tawagin dito sa Lucban, Quezon. Hello, ate. <laughs> May dumaan followers. <laughs> Followers natin dumaan. Ayan, ito po ang masarap kainin ngayon, lalo't napakainit. Pako. Wala na kaming pambili ng ulam, kaya pako na lang. <laughs> Pako na lang. Pero masarap guys yan pag natikman nyo. Dito lang ba meron yan sa Quezon?
Oh, sa Laguna meron eh.
Meron din ba sa Laguna nito?
Oo. Mas marami na rin.
Kasi first time ko lang din ng ganito. Kala ko, di ko rin alam dati guys na kinakain pala tong ganito.
Mas marami sa Laguna.
Nakikita ko lang din dito sa amin, dito sa grotto, may mga nagtitinda sa tabi.
Marami sa Laguna.
Ayan, ganyan tsura niyan.
Marami din sa Laguna ng ganun eh.
Kala ko kung ano yun, yung pala eh, pako.
Maganda nga ito, may suso eh.
Ah, haluan mo ng suso.
Oo, suso. Nahaluan mo.
Anong suso yun?
Susong Pilipit.
Ah, pilipit ba ang tawag doon?
Oo.
Ayan, pilipitan.
Doon sa grotto, kung may mga suso dyan, yan, pwede.
Oo nga, may mga nagtitinda nga doon.
Meron doon, meron doon. Takal-takal. Ewan ko kung magkano ang takal doon ng
Guys, pag napadayo kayo dito sa Lucban, may nagtitinda nito sa may grotto. Kaya doon sa, kung mapapadaan kayo malapit sa McDo. Ah, sa may gasolinahan, may nagtitinda nito doon. Tignan nyo yung tsura ha, kung anong tsura ng pako dito. Yan, ganyan. Kulubot-kulubot yung dahon. Ayan. Ayan. Hahaluan po ng sardinas yan.
Meron. Oo, sandali lang.
Ayan, ang galing palang.
Anong inaano mo?
Ang galing maghimay, oh.
Yellow.
Ganun pala tamang paghimay. Puputulin mo dito sa mga ganito, yan.
Oo. Pangit pagka purong dahon lang.
Yan. Yan, tatanggalin mo. Kasi ginagawa ko kanina guys, tinatanggal ko lang yung dahon. Hindi ko sinasama
Pag murang gana rin, ganito.
yung pinakakamay. Ayan, oh. Mm-hmm. Guys, huwag niyo isasama yung ganito ha. Hindi nakasama to. <laughs> Medyo matigas na to. Yung medyo ano lang, yung mga ganito, yung kamay-kamay, yan, yan. Huwag niyo isasama at napakatigas na yan pag kinain. Pako, pako! Depende sa inyo kung anong gusto niyo ihalo. Century o sardinas. Pero mas masarap po ay sardinas.
Oo, mas malasa.
Yan po ang ulam dito pag may mga nagpipiknik sa amin. Lalo dito sa Lucban, daming ilog. Yan ang mga dinadala.
Pako with sardinas. Sarap nga daw lagyan ng gata. Kaya lalagyan na.
Kinikilaw nga lang ito eh. Hindi, oo, yung nilalaw ka ng sardinas o kaya itlog na pula.
Ah, kinikil.
Eh, pwede rin. Kamatis.
Ah, itlog na pula, ano? Yun, pwede rin pala haluan na itlog na pula.
Oo, kinilaw. Oo, huhugasan mo. Papatok sa'yo.
Bihira akong kumain nito guys eh. May dumaan nga lang kanina dito na ano, nagtinda sa amin. Eh, binili ko na 20 pesos lang. Kawawa naman si tatay. Oh, di ba? Huhugasan yan mamaya pagkatapos himayin. Lalagyan na ng sardinas. Yan, tagahimay natin, napakasipag maghimay. Hi ka muna sa vlog natin. <laughs> Hi ka muna. Hindi marunong maghimay, pinaghimay. Wow! Ano naman yan?
Ano yan? Kukuha ko yelo.
Makapuno.
Papo na.
Mm.
Makapuno daw. Oh, sarap! Sarap naman makapuno yan.
Ano yan? Ang gagawin mong juice?
Oo, makapuno juice.
Ilan ba?
Dalawa na.
Pwede bang juice yan?
Mas masarap yan sa buko juice.
Wow, sarap naman ng makapuno.
Tikman mo.
Tikman natin guys kung anong lasa. Ba, matamis nga guys. Masarap. One more. Oh, sarap. Nakapuno. Yan, yan, makapuno. Oh. Yung niyog niya parang uhog-uhog. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Woo. Sarap. Tikman natin yan, tikman natin. Summer na summer na, kaya mga kailangan natin ng mga malalamig.
Sana makabili ulit tayo nila makapuno juice, ano?
Ha?
Sana makabili ulit tayo makapuno.
Oo nga. Ito guys, so makapunong to, galing pa tong ano, Sariaya. Doon nga sa may ano, sa may pana ng Bundok Banahaw, doon pa namin to nabili. Bihira daw kasi ang ganito makapuno. Ayan guys, ano. Bihira daw guys ang ganyan. Makapuno. Ayan oh. Ay, kakain na kami. So yung ginagawa namin sa pako, mamaya pa namin ulamin niya kasi nakabili na ako ng ulam ito. <laughs> So mamaya, pe-prepare ko lang yung sa pako, mamaya yun naman ang ulamin ko.
Yan. So, puro gulay-gulay lang muna tayo, no? Kahapon, ulam ko, itlog na pula at kamatis. Yan. Na may pipino. Yan, guys, oh.
Kain ka na ba?
Mapapanood ka na ng
Madam Camille.
Ay, kumain na.
Mapapanood ka na ni Balot dito.
Kumain namin eh, ano ay, repolyo.
Sabihin mo kay Balot, ah, mahal. Panoodin mo ako. <laughs>
Pang mamaya ba itong hapon?
Oo, mamaya. Pwede rin, pag nagutom ako mamaya, pwede ko rin gawin. <laughs> Pero mamaya det, may ulam pa naman. Ang aking dog, oh, nangangain na ng dahon. Gutom ka na? Sunshine? Yeah. Alright, alright.
Ay, oh.
Pag gusto nyo bumili guys ng ganyan, napadayo kayo dito sa Lucban.
Kain pa din mga anak mo na rin.
Sa Kamay ni Jesus lang, madami niyan.
Kumain.
Sa tabi-tabi po, mabibili yan. May mga susurin.
Nanay, pag ayaw ng ulam, ako'y nagluluto ng ibang ulam.
Ayan.
Ay, namimihasang gano'n, ay hindi.
Ayan po ang aming ulam ngayon. Oh. Tingi-tingi lang muna.
Kasi lagi ay dry, ano, yung mga
Ayan, may century.
May perito, manok.
Dry. Sa natin may lagi sa katawan ay dry.